Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga at syempre po May thirty, akala ko katapusan na ngayon. Meron pa palang May thirty-one bukas. Syempre po, ngayon pong May thirty ng alas otso po ng umaga, narito na po ang magagandang three-digit lucky numbers na pwede nyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National po mga kalaki. Ito na po sa Malaysia, two seven nine, Taiwan, three eight four, Thailand, one one six, Thailand, seven three eight, Philippines, two zero five, India, six nine nine, New Zealand, one seven four, Australia, two seven six, Mexico, five three eight, Canada, five two zero, Greece, seven zero five, Israel, zero seven eight, Las Vegas, three zero two, Alaska, one three six, Saudi, one seven two, Japan, five one seven, Italy, nine two eight, Germany, three nine nine, Korea, one nine one, Texas, seven four four, China, eight two eight, Singapore, six three three, Hong Kong, six one eight, Dubai, seven two, ano to, seven two three. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers na three digit. Pwede nyo po yan i-rumble. Good luck po mga kalaki.